For today's video nga mga kavideoke ay nag-deliver na naman tayo ng videoke dito sa aking suki. Medyo exciting na naman ito dahil ang hirap ng daan ng ating pagdadalhan pero hindi naman gaanong kalayuan. At meron nga din pala kami ditong dadaanan na sapa, mabuti na lamang at hindi pa nagbaha. At kung makikita nyo ay binuhat na nga namin itong videoke machine. Ang hirap talaga kumita ng pera mga kavideoke, pero okay lang basta masaya tayo at gusto natin ang ating ginagawa. At syempre dahil marangal ang ating hanap buhay. Dati nga pala akong empleyado ng halos sampung taon at isa rin sa nawalan ng trabaho noong pandemic, ngunit hindi na bumalik sa pagiging empleyado. Dahil mas gusto ko na yung ako yung boss, haha, nakakasawa na din kasi kaya maiba naman. Mabigat at mapagod lang ang ating napiling hanap buhay mga kavideoke, pero okay lang, wala naman madali, di ba? Pero pag pagod na ay pwede naman magpahinga tulad dito. Pag di na kaya ay pahinga naman muna. Mabuti na lamang mga kavideoke at magaling ang mga customer ko dito at talagang natulong. Kaya lang yung iba ay hindi. At ito ngang isa ay uh, nainip na. Siya na lang daw magbubuhat mag-isa.
What?
Mga mahina daw kaming nilalang. O yan o, tingnan nyo. At kung bago ka pa lang sa akin channel ay huwag mo naman kalimutan mag-subscribe. At kung nagustuhan mo ang video ito ay i-like mo na rin at mag-comment. At sa aking Facebook account, Ronel Jimenez, paki-follow nyo na lang po. Salamat. At ito nga at binuhat na namin. Ako lang talaga ang kinakabahan mga kavideoke dahil pag nabagsak ito ay siguradong sira. Sa awa naman ng Diyos ay sa ilang beses kong dala dito ay di naman nababagsak. Ewan ko lang ngayon. Heto nga at uh, nabuhat na niya. At uh, alalayan na lang namin dito sa likod at baka madulas ay mabagsak. Pero sana naman ay wag at siguradong pag nabagsak ito ay talagang sira ito. So inuna ko na nga pala yung dalhin yung uh, T V mga kavideoke. Flat screen nga pala or L E D T V ang, ang dinala ko dito dahil kung C R T ay giba na naman ang balikat ko. Sa mga magtatanong kung magkano ang parenta ko ay hindi naman gaanong kamahalan. Sakto lang. Ang mahalaga ay makapagbigay tayo ng serbisyo sa oras ng kasiyahan. Pero madalas, mura na nga, binabarat pa. Ay nako. Ito nga mga kavideoke, papalapit na kami dun sa sinasabi ko sa inyong sapa. Ang ganda dito mga kavideoke, ang lamig ng tubig at ang sarap dito maligo. Ewan ko lang kung may linta dito. Takot ba kayo sa linta? Sana naman ay huwag talaga malaglag o madulas man lamang itong nagbubuhat at pag nangyari ay nako, magkanda sira-sira talaga itong videoke ko. Malapit na pala kami mga kavideoke, yung bahay na makikita niyo sa ibabaw ay yan ang aming pagdadalhan. At pagkalipas ng sapa na ito ay meron namang daan na paakyat. May hagdan naman na lupa pero madulas talaga. Kaya samahan na lang natin ng kaunting panalangin para walang mangyari. Okay? Pagpasensya nyo na pala itong ating cameraman at di gaanong sanay. Ayan nga at naiiwan na. May partida pa daw itong uh, nagbuhat dahil bagong gising pa lang at di pa na umagahan. At maya maya pa nga ay nakarating na nga kami. Ay salamat Lord. Problema naman ito bukas ang pagkuha kung meron pang tutulong. Pero bahala na bukas, ang mahalaga ay nadala ko na. At ngayon ay iset up ko naman ng makanta na nila. At kung nakaabot ka hanggang dito uh, ng panonood ay huwag mo naman kalimutan na i-like o i-share ang video na ito. At kung di ka pa nakasubscribe or nakapollow ay huwag mo naman kalimutan mag-subscribe or mag-follow. Maraming salamat!